Gusto ko maranasan mo kung paano ang hirap gawin yan, lalo-lalo na sa paghahalo.
Luluto. Oo nga.
Kaya palakpakan natin yung mga gumagawa ng latik.
<laughs> Saludo kami sa inyo.
Uy, grabe sila, no? Saludo kami sa inyo, yung talagang halo talaga. Next. Yan! Welcome, welcome again to our vlog. Ito na.
Yan, hello po.
At syempre, dahil malapit na ang tawag dito, mahal na araw, di ba?
Mhm.
Ay, init-init na!
Yes.
Grabe!
True.
Grabe init, no? Tipid-tipid tayo sa tubig, ha?
Mm.
Ako, dalawang beses na lang ligo. Sa isang linggo.
<laughs> Ano sa isang araw?
Tapos, sa isang linggo.
<laughs> Isang linggo.
Tapos, nasa ilalim ko si May, nasa ilalim ni May si Malia.
Ay, yak!
Salo-salo tayo. <laughs>
Kung ano yung sabon mo, yun na rin yung sabon namin, no?
Oh, para tipid-tipid sa tubig.
Yak!
Pagka ganito kasi, pag mahal na araw, o kaya mga undas, di ba yan?
Mm.
Eh, ang mga mudrix, ang lola mo, lalo na ang lola mo, mahilig yan magluto ng mga kakanin or mga dessert, mga Filipino dessert, ganyan.
Kakanin. Oo, totoo yan. Totoo yan.
Laging bida, it's either biko or ang ube halaya.
Biko. Or, alam nyo na. <laughs>
First time mong mapapanood, anak, paano lutuin to, no? But you know how.
Hindi naman. Kasi syempre tuwing pag nagluluto tayo sa bahay, hindi lang tuwing mahal na araw, tuwing bagong taon, Pasko, basta minsan maisipan lang, trip-trip lang.
Boy, wala lang.
Oo, naku-curious ako. Syempre, kung ano yan, ah, ganun pala niluluto.
Oo. So, gusto ko maranasan mo kung paano ang hirap gawin yan, lalo-lalo na sa paghahalo.
Oo nga.
Kaya palakpakan natin yung mga gumagawa ng latik.
<laughs> Saludo kami sa inyo.
Uy, grabe sila, no? Saludo kami sa inyo, yung talagang halo talaga. Next na iba-vlog po natin yung mga pagawaan po ng kakanin dito sa Rizal. Yan, di ba? So ngayon, gagawa po tayo ng ube halaya. Favorite ng mga, ano ko yun, ng mga kapatid ko. Basta pamilya ko, lagi most requested po nila ito. Ito po yung sahog natin, syempre, ang bidang-bidang ube.
Ube halaya.
Yan, nabili po namin yan sa may Tanay.
Ube, oh.
Pumunta kami ng Tanay, naglibot-libot kami. And then of course, ang kakanggata. Yan, kakanggata. Tapos meron tayong condensed milk. Tapos meron tayong margarine.
Syempre, yung margarine, di ba sa ibabaw? Ang sarap.
Meron tayong brown sugar na naka-standby. Just in case na kulangin yung tamis ng inyong kondensada. Konting-konti lang ba kasi baka umover naman sa tamis, ano? So, tansya-tansya lang.
Yes. Nakakaumay din naman pag sobrang tamis, ano?
Correct. So, ang gagawin mo ngayon, May May, syempre, gadgarin na natin.
<laughs>
Inilaga na po namin yung ating ube.
Naghugas po ako ng kamay. Malinis na po ang aking mga kamay.
O, irekta na natin dito.
Huwag po kayo mag-alala.
Ito po, eh, very, very antik na po ito. Itong aking kawali, ang magic kawali ko po ito.
Oh, tagal na niyan. Nakailang lipat bahay na rin yan.
<laughs> May magic po ang kawaling ito. Ang aking Mamang's Magic Kawali. Yan. Sige. Ano yung pinaka ano mo, para sa'yo, very easy to make na Filipino dessert?
Aray ko. Gusto ko yung ano, leche flan. Leche flan mo.
Leche flan, oh, isa pa yan.
Oo.
Kasi ang leche flan ay ma-creamy.
Oo. Tapos, for some reason, nilalagyan niya ng orange zest pagluto na. Ang sarap, promise.
Oo. O kaya yung lime, di ba gagadgarin mo yung lime sa ibabaw?
Oo. Parang weird siya kung iisipin nyo, pero pag na-try nyo, di ba?
Pero hindi na, totoong nilalagyan naman talaga yun.
Hindi kasi, yung iba na parang nawiwirduhan sila eh. Tulad dun sa spaghetti natin. Bakit daw may ano, may liver spread? Ah, sorry, may liver spread, nawiwirduhan sila. Ba't daw may toyo, ganun, ba't may carrots? Eh, yun naman ho, eh, recipe ho namin.
Naku, anak, hayaan mo na. As long na hindi toothbrush ang nilalagay.
Pero,
Nakita mo yun, yung sinelas na bago, sinawsaw niya rin sa may chili sauce.
Oo. Tapos, pinipilit niyang kagatin.
Pinipilit niyang ngat-ngatin. For the view lang talaga.
Nakakaloka yun.
Siguro masarap magmukbang ng mga ano, no, yung mga inihaw na leeg ng giraffe.
Try mo.
Gagano ka.
<laughs>
Ang haba?
Ay!
Naranasan mo ba yun?
Alin?
Yung manghuli ng gagamba.
Siyempre hindi. <laughs> Takot ako sa gagamba.
Nanguhuli kami niya,
Oo, tapos pinaglalaban-laban niyo.
binibenta ko sa school! Pambaon, ano ka? Bahay niya, yung posporong malaking gano'n.
Hindi. Oo.
Mapagbebenta. Tapos siyempre may mga sales talk ka dyan. Ay, ito, ano, matapang to. Tignan mo, nakita mo yung star sa likod niya. May gano'n, pak, pak, pak. Pang ano pa to?
Alam mo yung personality ng gagamba, no? Alam mo, <laughs> palaban.
Oo, hindi. Kasi tinetesting muna namin.
Oo.
Tinetesting muna, nilalaban muna namin. Gano'n.
Nakakaloka yun.
Kaya, kung magaling to, magaling to, ganyan. Tapos, iba presyo ng magaling nung hihinain.
Nakagat ka na ng gagamba sa kakaganon. Nag-iano.
Hindi pa naman.
Tibay mo, no? Ang dami mong pinagagawa nung maliit ka, no?
Ikaw ba? Ano ba yung nagawa mo na maliit ka na hindi ko alam na nasaktan ka? Yung totoo ha, huwag kang ano-ano. Hindi porke ano ka na ngayon, 28 ka na, nang sinigreto mo sa akin.
Hindi ko alam. Sa physically, ganun. Lumalabas ba ako ng bahay? Hindi naman.
Well, aside from sa breakup mo sa mga boyfriend mo dati, wala akong pakialam doon.
Bilang ganun. Alam ko naman. Wala, syempre kasi ibang-iba yung generation namin sa generation nyo.
Oh. Well, hindi kita masisisi kung wala ka masyadong ma-share. Kasi nga, tama ka, iba nga naman yung henerasyon niyo.
Mm.
Ang henerasyon namin kasi namin noon talaga, napakaswerte namin dahil nakaabot kami ng mga punong inaakyat, ilog na nilalangoy, bundok na inaakyat, tapos mga pagkain na, alam mo, yung mga kamote, yung mga ano, na hinuhukay, ganyan, saya-saya.
Mm. Oo. Nga.
Eh, nag-ano, meron pong sirang truck na nakaparada dun sa labas ng, ano, sa tabing-tabing kalsada, sira yung truck na yon para siyang delivery ng mga buha-buhangin. Tapos may mga buhangin na nakatambak doon.
Ah.
Ginagawa namin siyang tumatalon-talon kami doon para kami mga stuntman, ginagaya-gaya namin yung mga sila Jun Aristorenas. Wow! Hindi kilala!
Sino yan?
Wow! Di mo ka-relate!
Baril-baril. Ay, suntok-suntok.
Yung mga gano'n, mga action-action star yun. Si Lito Lapid, yung binibiyak yung bala, gano'n. Sabi si Linda Carter ng Wonder Woman, blue eyes, cha, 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 gano'n.
Mga blue eyes.
So, talon-talon, pak, tapos gugulong doon sa may buhangin na nakatambak. So, mula ron sa may sirang truck, tatalon ka doon, pak, tapos gugulong ka doon sa may tambak ng buhangin, pagandahan kami ng bagsak, gano'n.
Galing.
Pak, oo, pagandahan kayo ng pak, tapos gaganon ka.
Pagandahan ng baksak. Mm.
So, eto na, te. Wonder Woman! Pak! Talo, tapos gulong. Pak, ang ganda. Tapos tayo. Pak! Ang ganda ng ano ko. Yan na konti. Laro na laro. Sabi ko, ba't parang malagkit yung paa ko? Malagkit.
<laughs>
Hindi po ang apak na Erna. Hindi, hindi siya Erna. Sana akong Erna eh, di ba? Pag ganun ko, tapos parang mahapdi na makating di malang. Dahil may naapakan akong ano, yung lata ng sardinas.
Nahiwa siya.
So, my God, nahiwa yung paa ko, mga ganito.
Hindi niya alam. So, sobrang kakalaro.
So, sabi ko, anong gagawin ko? Tatago ko to sa tatay ko. Gugulpitin ko.
Kasi alam niya, oh, alam niya ang pagagalitan siya eh, pag nakitang may sugat.
Sana kung galit lang, ne.
Ah, gugulpihin siya.
Gulpit eh. Pero bago ako dinala sa ospital, alam mo ginawa ng tatay ko, galit na galit sa akin. Yung sugat, di ba, nakanganga.
Aray, nilinis.
Nilinis niya muna.
Nilinis.
Tapos habang nililinis niya, pak!
Gigil.
Pinapalo yung dito ko. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Pak! Yan yung niya. Pak!
Pwede na ata to.
Tama ba? Ano na natin ating kalan. Chukuk! There you go, ladies and gentlemen. Ilagay muna natin ang gata. Tapos, ayan, nilagay ko na yung ating gata. Ang ating kakanggata. Yun. Lagay na natin dyan. Tapos, yung apoy, pagka ano, tamang-tama lang, huwag ito todong apoy, baka masunog. Lagyan na natin yung ating halaya. There you go, ladies and gentlemen. Yan. Halu-haluin muna natin. Hinaan natin ang very, very light yung apoy natin.
<laughs>
Yan.
Ano, condense na?
Oo, lagay mo na dito.
Mm.
Yan. Tapos ang apoy nyo, mahinang-mahina lang ang apoy ha. Huwag agad ito todo ha.
Yummers.
Ganun, ganun. Lalapot na ng lalapot ng lalapot. Ayan. So, narinig mo na yung mga laro namin nung araw, di ba? Kakaiba, tumatalon sa mga ano, sa mga ilog na malalalim, ganyan.
Mm. <laughs>
Yun naman, ano yung masasabi mo sa akin na nalaro mo na proud ka na naabutan mo kahit papaano?
Ako naabutan ko yung mga text. Ganyan.
Ay, yung isa, dalawa.
Text. Ah, tapos mga Jackstone, 90s eh.
Ay.
Batang 90s, di ba? Beyblade, Yu-Gi-Oh! Yung mga, actually, mga ano na lang talaga eh. Laro na talagang kung saan kayo mapupunta eh. Tapos lahat kayo, nakakumpul lang kayo, naglalaro kayo ng Jackstone, ng Text, ng Beyblade. For sure naman, nung panahon nyo, may mga ano kayo, 10-20, ganun.
Oh. Ano yung 10-20?
Yung ano, yung Parang may mahabang goma, tapos may mother, daughter.
Ang alam ko lang, Chinese garter.
<laughs> Yung tatalon-talon kang gano'n, 10, 20, 30, 40. Sumba ka, mga gano'n, naabutan ko pa yan.
Tagu-taguan, o yan. Pagka akong taya, tas gabi na, eh ako ginagawa ko. Pag ako, ay, gagaling na. Umuwi ako, day.
<laughs> Bukas, to be continued yung laro.
Bala kayo dyan. To be continued. Tapos nagagalit sila sa akin, parang, huli sa sali yan, madaya!
<laughs> Ayun, ayaw ka na isali. Tawag dito, parang di malalaman pag ano na siya, oh, ready to serve na gano'n.
Oh, ano? Pwede na? So, ganyan ang halo, di ba? Pak, pak, ganyan.
Oo.
O, tapos gaganunin mo. Pagka yung hindi na siya mabilis mahulog, yung kapit na, oo, yung kapit na kapit na siya.
Ay, parang talagang ano na.
Kung magkakapit to,
Kasi usually, pag haluan na, alis na ako. Boring na eh. <laughs> Ano, doon na ako sa kwarto, gano'n.
yun. Ganyan naman kayo eh. Pagkainan na, nandiyan kayo eh.
Oo, tapos pagtatawagin na, luto na, okay. <laughs>
Dati kami mga tito mo, pinag-aawayan namin yung tutong, pinagdikitan sa ilalim, pinag-aawayan namin yun. Siyempre, huhugasan na yung kawali, di ba? Gusto namin sisimutin, ganyan.
Mm.
Ay, nag-aaway kami. Ay, ako na maghuhugas, ako na maghuhugas. Kasi nga kinakain.
Bago hugasan ka.
Oo. Okay, dahil kinapos tayo sa tamis, kaya naka-standby yung ating brown sugar. Okay, standby. Wow, ganon. Rolling, chos.
<laughs>
Sige tayo. Yan, mga... Ngayon ko lang naririnig. Siyempre, ngayon may isip ka na, may ano ka na, may edad ka na.
Mm.
Doon naiisip yung mga, ano, mali pala talaga yung ginagawa ko nung bata ako, di ba?
Oo. Siyempre, nung bata ka lang, wala ka lang ibang iniisip kundi maglaro eh.
Pero wag gagayahin ng mga kabataan ngayon yun, ha? Pag flag ceremony, a-attend tayo, ha? Oo, kami, nung araw kasi hindi maganda yung ginagawa namin.
<clears throat>
Alam nyo ba? Tumatakas kami sa flag ceremony, makapaglaro lang, hindi maganda. Kaya yun, madalas kami napaparusahan, nahuhuli kami ng teacher ko. Yan, medyo lapot-lapot na yung ating anes. Anak, tikman mo na nga ulit yung tamis nito kung tama.
Sige.
Kasi nilagyan natin ng konting asukal to eh. Tikman mo na kung tama na yung tamis niya o dadagdagan pa natin. Ay, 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 di ba?
Ah! Ah!
Oh?
<laughs>
Para talaga siyang ano, no?
Lava.
Parang laban. Gumagano.
Okay na.
Okay na?
Mm.
Sige.
Sure.
Yan. Hiwa ka ng konti. Huwag naman ganyan ka konti. Ano to?
Hindi, kaya iniisa-isa ko nga.
So, alam mo ba, sabi ko sa'yo, akin na, panahon namin, 1970, kasi 72 ako pinanganak, di ba?
Kalmahan mo. Mm.
So, syempre, 79 ako nag-grade 1. Yung panahon na yan, ayan na, pasok na dyan yung Nutribun. <laughs> Di ba?
<clears throat> Tama.
Oh, alam mo ba yung Nutribun?
Hindi.
Yun.
<laughs>
Yung ating mamaya, yung ating dahon ng saging na paglalagyan nito sa bilao, papahiran din natin ng konting tawag din eh, margarine.
Margarine.
Para wag didikit doon. Amen?
Smells like Christmas.
Amoy Pasko nga.
Diba?
Di ba?
Ganon.
Amoy piyesta, ganyan. <clears throat> So, ikaw naman, halimbawa, syempre darating araw, magiging lola ka rin.
<laughs>
Oo. Ano yung dessert na sabi mo, masasabi ng mga apo mo na, naalala ko ang Lola May?
Usual na traditional talaga na dessert natin bilang Pilipino. Walang etchos ha. Yun talaga yung ano eh. Yun yung gusto mong ipamana sa anak mo, sa magiging anak mo.
Huwag mawawala. No?
Oo, yung sa magiging apo mo.
Isasalin natin yung mga traditional food, traditional.
Oo eh. 'Di ba? Kailangan talaga maano mo sila eh, maipapasa mo sa kanila yung mga ganyan.
Correct. Huwag nating iwawaglit yon.
Oo. Wala namang masama kung magtuturuan niyo silang mag-bake ng mga cookies, pastries, whatever cakes. Pero syempre yung local natin na mga delicacies, yun talaga yung ano.
Dapat huwag mawawala.
Oo.
Ah, ready na ba? Tingnan natin nga.
Ah, look at this guys.
Oh, carry na, carry na. Pak! Oh, lika na. Carry, carry na yan. So, kunin ko ng ano. Tikman ko muna.
Sige.
Tikman ko muna ha.
Ay! Ay! Oh, alam mo na. Si Marvin yan.
Take out agad.
May pabalutin agad.
Di ba pwedeng ano muna tayo? Di ba pwedeng product shot muna tayo? No?
Di pa nga nailalagay. Di pa nga naiaalis sa kawali, oh. <laughs>
Hindi ko pa nga nakukuha yung tutong. Yan!
Ay, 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 ay.
Okay, kaya mo. Ready? There you go, ladies and gentlemen.
Ito na.
Gandahan mo naman, anak. Ganun ang art.
Teka lang, kita mo ang hirap kunin eh.
Ayan.
Medyo malagkit.
Ako, ang bango ng tutong na yun. Naaamoy ko yung tutong sa ilalim.
Oo nga.
Yan yung pinag-aawayan namin ng mga tiyuhin mo, ng mga tiyahin mo, ng mga bata pa kami. Pinag-aawayan namin. Kunyari, alam niyo ba, mga tamad kami maghugas ng pinggan, nag-aaway-away kami. Pero pagka itong huhugasan yung kawali, sinisipag kami, uuna-unahan kami.
Sinisipag kayo. Okay na, puno na.
Ayan! Bango! Ayan na! Yay! Ang ating ube halaya na fresh na fresh. No food coloring. Siyempre, natural color po yan ng ating ube halaya.
Color and flavor.
Color and flavor.
Ay, in fairness sa totoo.
Yan! Diba? Ang sarap ng tutong.
In fairness sa totoo.
Oh, tikman niyo yung tutong.
Parang siyang toasted na.
Sinong titikim? Yan yung tutong. Kunin mo.
<laughs> Parang toasted.
Ito, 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 ito. Yan. Tikman mo yung tutong.
Parang siyang toasted coconut.
You will try this, ha? I will call you a little bit only. Just a little bit longer. Just a little bit longer. Asia Malia!
Iya, come here.
Yan. Si Asia po ay ang bine-best friend ni Malia.
Hi. Hi.
Bine-best friend niya. Kahit nakukulitan sa kanya.
Hi.
Malia, are you wearing lipstick?
Are you wearing lipstick?
Show them, show them. Show them. Show the camera.
Wow, di ba? Ang galing.
Arte.
Oh, again. Oh, yan. Kala nyo ha, no preservatives, no food coloring, all natural, di ba? No extenders, ika nga.
Is it yummy? Yes. Oy, is it yummy, Malia?
Yes.
<laughs> Masarap ba?
Yes.
Oh, <laughs> sorry.
Yeah, let me see your face, Malia. Wow. <laughs> Okay, you like it?
Are you finished?
Thumbs up! Thank you, guys! Kain na tayo!
Ayan.
Siyempre, yung mga nasa likod ng camera, kanina pa yung mga ano.
Takam na takam na sila.
Oh, aligaga-aligaga na yan dyan sa likod.
Teka lang, hindi ko makuha yung ano.
Hap. Tamang-tamang tamis. Tama lang. Hindi ka mauumay. Alam nyo, nasa timpla nyo rin yan.
Yeah.
Kung anong timpla yung gusto nyo, kung matamis o ano. Pero dapat talaga yung tinatansya lang unti-unti yung paglagay. Hindi biglaan. Sarap.
Sarap.
Ah, please!
Like and subscribe. Nakalimutan yung spiel. Like and subscribe to our YouTube channel.
Salamat po sa mga nanonood sa amin lagi. Maraming maraming salamat po sa mga padagdag tayo ng padagdag ng mga followers. Thank you po.
Yes.
Makakaasa kayo ng marami pa more, more, more recipes from the old account. Uulitin natin dito ulit.
<laughs> So, abangan nyo na lang, guys.
Yan.
Ayan. Thank you and see you soon again. Bye! Tingi pa ako.
Ano siya?
Ano na? <laughs>
Marvin, halika na. Ano?